Yan siya, tay. Ayan, yan. Ayun, ayun, tay. Ano yan? Ano yung laman yan?
Ah, kay butig.
Anong butig? Ah, ito.
Ah, karlang, kanang karlang.
Parang kamuting kahoy. Oo, root crops. Mga, yan, root crops.
Sunod pagtuong kung makaako ng kardero, waray man.
Oh, wala kang kaldero.
May da?
May kaldero ka?
Waray.
Kung natatandaan nyo po, isa si tatay na nabigyan namin ng relief goods nung kasagsagan ng pandemya. Bisitahin po natin si tatay kung kumusta na po siya, kung ano na yung kalagayan niya. Dito siya kasi nakatira. Magtatanong muna tayo. Kuya, magtatanong lang. Nasaan na si tatay yung nakatira doon?
Nandun na yung sa karinderya.
Ah, lumipat na siya ng bahay?
Oo.
Bakit daw?
Yung bahay niya ay na
Ah, tumaob yung bahay niya dahil sa lakas ng hangin.
oo.
Ah, kaya lumipat siya doon. Malayo po ba, kuya?
Siya. Malapit lang.
Ah, pwede niyo kaming samahan, Noy? Punta doon? Sige. Tignan natin yung dating tinitirhan ni tatay. Dito kasi yun naka-pesto dati. Oo, binigyan siya namin dati ng relief goods. Diyan sa tuktok na yun.
Nga di na lagi.
Tignan natin.
Ya, ban si. Sira.
Nga di na kita agi.
Ay, dito. Yeah. Anjir, pa
Uy, hindi mo ito ano.
Taklubi, taklubi ban. Taklubi ko. Sira na.
Tambak.
Ay man.
Dati po dito si tatay nakatira. Ayan po, binabawasan nila kuya yung mga damo kasi matataas na.
Dida siyan nala.
Pababa na po tayo. Puntahan na natin si Tatay Hesus. Papasama tayo kay Nonoy kung saan nakapwesto ngayon si tatay. Okay na. Otso, ang kulok na. Kumusta na? Kumusta na tayo? Naalala mo ako dati? Doon ka pa nakatira sa may bundok.
Oo.
Nagbigay ako sa'yo ng relief goods. Nakakaalala ka pa? At kumusta na, tay? Ba't napunta ka dito?
Amo laki ni.
Ilang taon ka na, tay?
Ha?
Ilang taon?
Ay, karaon kaon.
Ilang taon ka na ba? Ilang taon?
Aw, kuan ako 80.
80. Ba't napunta ka dito?
Manak nahigdaay.
Ah, ayan guys, hindi kasi siya nakakaintindi ng Tagalog. So, kailangan kong gamitan ng dialect namin dito. Kaya ano nahinganhi ka din, hitay?
Kay natumba man ang balay itong bagyo.
Ah, natumba daw yung bahay niya.
Hmm.
Ah, so, oo, oo, may payag-payag ka dito, tay.
Nakatukanganin talaga na bugas.
Sino man tay nagkukuha na mo?
Ha?
Nag-aariglar.
Ha?
Sino't nag-aariglar ha mo? Sino yung nag-aasikaso sa'yo?
Waray.
Wala.
Waray, kaya ako man lang ako sa.
Wala kang pamilya, tay? Anak, wala.
Ato na hi. Pailing na ko na.
Sino? Ah.
Kadugan ni pailing.
Pailing.
Mabatakat toig.
Ang pangalan niyo? Tunay na pangalan. Ano't imo?
Jesus, Jesus ako.
Jesus Abejo.
Abiho.
Ayan, wala siyang asawa. Matay na daw.
Ah.
Tapos, yan, nag-iisa na lang siya sa buhay. Meron daw nag-aalaga sa kanya, parang nag-a-assist lang, si Manong June. Pero wala dito si Manong June. Ay, makikita nyo, yung siya nakatira.
Amo takagan. Hmm.
Nakakalakad ka pa, tay.
Ha?
Nakakalakad.
Kulang ako sa.
Nakakalakad ka pa ba?
Ah, oo.
Ah, nakakalakad, pero
Nakato kami rin niya ni nasa
nagsisimba ka.
simbahan.
Simbahan dito. So, nakakapagsimba pa naman po daw siya.
Hmm.
Waray nahatag, waray, di kagyap makakakaon.
Dire.
Hirap makagagan kaya Rayman. <laughs>
Ah, kung wala daw. Ano po yan siya, tay? Ay, ang laman yan.
Ah, kay butig.
Anong butig? Ah, ito.
Ah, karlang, karlang.
Parang kamuting kahoy. Oo, root crops.
<coughs> Sunod pagtuong kung ako nang kardero, waray man.
Yan, root crop. Oh, wala kang kaldero.
May da.
May kaldero ka?
Waray.
Ah, wala. Wala po siyang kaldero. Kaya hindi siya nakakapagluto ng butig. Butig kung tawagin dito. Yan, tay. Anong laman yan?
Ang tubig.
Ah, tubig. Saan ka nag-iigib ng tubig? Sinong nag-iigib sa'yo?
Ah, mo na yun. Nakarigo makito.
Saan? Doon sa may bahay?
Ano da?
Ah, meron daw dito na napapaliguan si tatay. Naglalakad lang siya. Ano pa?
Nakarigo lapok kung kuan. Para sabon-sabon ko, na magkwarta.
Hindi na lang daw siya nagsasabon dahil wala siyang pangbili ng sabon.
Ora man iparali.
Ayan po. Kung na umuulan, tay.
Naturo ini.
Ayan po yung kung bubong. So kung umuulan, paano yun? Kung umuulan, dito ka lang. Sa gilid.
Nalingkuray.
Ah, pag umuulan daw, umuupo na lang siya. Para hindi siya mabasa.
Amo na.
Ito po yung ano nyo, kaldero? Ano yan?
Kaserola.
Nagagamit pa yan?
Ora itong kuan. Naturo ito.
Oh, okay, tatay. Ito tay, anong mga laman yan? Mga supot.
Kailangan bugas.
Ah, bigas. Okay.
Mga hadto pa nga bugas.
Mga nung dati-dati pa na bigas. Ayan po. Ay!
Ah, waray ko asawa.
<laughs> Hindi kayo nag-asawa.
Waray. Aman ni Pailin, maupat na katoy.
Ayan po.
Gato na.
Ah, pero dati may da.
Nagkuan ni Pailin. Kaya kuan.
Pailin ang pangalan?
Pailin niya ran hadto.
Ah, yung dati niyang asawa, si Pailin ang pangalan. Namatay na daw. Anong nangyari sa kamay mo, tay?
Ha?
Parang namamaga. Yung kamay mo, yung kamot mo ba, tay? Kasi kung titignan nyo, talagang kahit sino kung uulan, mahihirapang mahiga,
Ay naturo ini.
walang bubong.
Nataon-taon ka lang saan.
Nagkikendi na lang daw siya para lang.
Garo laki para sura.
Tay, anong gusto mo, tay?
Yung mga palit-palit ng sura, pagkaon. Para mga kardero.
Ano pa?
Bugas-bugas gadla. Bisan latagan ako mo sa kilo mo, pay na.